Tatlo sa bawat apat na magulang ang gumagamit ng parusa o corporal punishment sa pagdidisiplina ng kanilang mga anak. Karamihan daw sa mga guilty rito, mismong mga nanay pa. Ano kaya ang epekto nito sa mga bata? Narito ang report. Ang onse anyos na si Totoy ang madalas utusan ng kanyang ina sa mga gawaing bahay. Pero dahil mahilig pa siyang maglaro, hindi siya agad sumusunod. Kaya ang madalas na ending, nakatitikim siya ng parusa mula sa ina.
Para po matuto kami paglaki, di po kami magiging pasaway. Tsaka wala pong bisyo. Bakit dapat maging masugid ang kabataan sa
Corporal punishment ang tawag sa pagdidisiplina ng mga magulang sa kanilang anak sa tulong ng pamamalo, pananampal o pangungurot. Base sa pag-aaral na kinomisyon ng N G O na Plan International noong two thousand eleven, seventy-four point five percent o tatlo sa apat na magulang ang gumagawa nito. Mas marami rin daw nanay ang namamalo kumpara sa mga tatay.
Ang babae ay overburdened na o multiple burden. Siya na nag-aalaga ng bata, siya pa naghahanap buhay.
Katwiran ng ilang magulang,
Pangangaralan ko tapos may konting palo. Kasi 'pag hindi mo pinalo parang hindi ka nila sinusunod kasi, eh.
Eh, pananakit lang po. Kasi para malaman niya po yung mali.
pero may masamang epekto raw ang corporal punishment sa mga bata. Sabi ng mga eksperto, posibleng mawala ng kumpiyansa sa sarili ang mga chikiting, mawala ng tiwala sa kapwa, maging bayolente at mawala ng respeto sa otoridad sa paglaki. Payo nila, pag-unawa at pangaral ang tamang pagdisiplina.
Pagka hindi naman maayos ang ginagawa ng bata, eh di kinakausap mo, ipinapaliwanag mo kung bakit mali. So in that way, nagkakaroon ng pag-unawa yung bata.
Lusot na sa Kamara ang House Bill forty-four fifty-five na nagbabawal ng corporal punishment sa mga bata. Sakaling maipasa ito sa Senado, sino mang magulang, guardian, teacher, kasambahay o kamag-anak na mapatutunayang guilty sa corporal punishment, posibleng makulong ng labing dalawa hanggang dalawampung taon. Cheryl Cosim, News five.